Tuesday adobo day. Ang sarap ng lunch ni Bestie. Balita namin si Paulo ang nag-prepare o naghanda nito. Pagsisilbihan at aalagaan, isa rin talaga itong si Darren sa naglalabas ng mga pang-aasar. Alam niya rin kung anong meron sa dalawa, gym body rin kasi nito kaya palaging nakakasama. Kapansin-pansin din tuwing may guesting si Paulo, number one ang mga co-host sa todo laglag sa dalawa. Kung maaalala ninyo, nasa kalagitnaan ng segment, biglang sumulpot itong si Papi. Sabi nga noon ni Meme, baka daw o bakit daw present si Pau. Samantalang kinabukasan pa sana o dapat ito pupunta sa studio. Isa lang ang ibig sabihin, hindi na kinayo o kinaya na hindi nasisilayan ng kanyang chinita girl. Ito nga ang ilang komento. Tinamaan na yan si Pau. Pati nga pagiging introvert halos nawala na sa kanya. Nahawaan ng pagiging extrovert ni Missus Palangiti na rin, hindi na masungit at seryoso. Approachable na rin, hindi na nakakatakot lumapit. Kapag may dumating na anghel sa'yo, mababago ka talaga. Sulit ang ilang dekada na paghihintay sa kanyang ultimate crush. Isa rin siguro sa nagustuhan dito ni Papi ay yung pagiging simple at walang kaarte-arte sa katawan. Biruin mo, mas gusto kumain ng mga lutong bahay. Isa nga rin sa mga vlog niya, tuwing kumakain sa mga restaurant kapag may mga leftover, hindi sinasayang. Inuuwi ito. May dugong Chinese nga talaga. Anong masasabi ninyo sa panibagong update?